Oh. Hello everyone! Good afternoon! Welcome back to my channel. So today lang ako nakapag-video ngayong araw kasi sobrang masama talaga yung pakiramdam namin ngayong araw. Actually, hanggang ngayon ganun pa rin. Si Alonzo hindi na lumalabas yung boses niya. Ayan. So, bumalik na naman yung lagnat niya kasi kahapon, mga ilang araw na yun, 3 days na yata nawala yung lagnat niya. Pero bumalik kanina kasi pinaliguan ko. Tapos, pumasok kami ng school kasi nga si Angelo, isang linggo na siyang walang pasok. Kaya ayun, so isinama ko na siya sa school, dinala ko siya, tapos pinaliguan ko. So ayun, ngayon bumalik na naman, ayan na naman siya. Oh. So, na may lagnat. Ay, Diyos ko. Wala, parang mataas na naman yung lagnat. Mataas na naman ang lagnat niya. Magbabad tayo ng ano ha, ng towel na malamig ha. Para malagyan natin yung head mo. Kasi, ayan na naman siya, bumalik na naman talaga yung lagnat niya. Tapos, hindi lumalabas yung boses ni Alonzo kasi nga inuubo din siya. Tapos ako, ayan, sinisipon din. Tapos nahilo. Sumasakit yung ulo ko kanina. Aray, ayun, may tubig na nag-ano sa ano ko kasi nandito kami sa ilalim ng ano, sa ilalim ng Madre de Cacao. Tsaka may nyug dito magkabilaan pero medyo malayo. So, nandito kami sa labas kasi nga dun sa loob masyadong maingay. Tapos naiinitan ako pero si Alonzo nalalamigan ito kasi nga nilalagnat na naman siya. So pinainom ko siya ng ano kanina, ng paracetamol. Ayan, nag-ano, bumalik na naman talaga. Pinainom ko naman siya kanina ng paracetamol. Kaya lang, <sighs> hindi ko alam, so pabalik-balik na lang yung lagnat niya. Wawa naman yung baby na yan, oy. Tapos, eto pa, update sa father ko. So, may gumamot sa kanya, pumunta dito para, dito sa amin, para ano siya, parang albularyo ba siguro ang tawag doon. So, hindi ko alam. Basta siguro ganun, yung mga manggagamot na ano, hindi doctor, parang ano, basta hindi ko alam. So, may pumunta dito, kaya lang, mahal siya maningil. So, hinihingan siya ng 1,000. So, wala naman kami noon. Tsaka, hindi naman pwedeng ganun, magbayad kami ng ganun kalaki. So, hindi naman sure, hindi na naman namin sigurado kung gagaling ba siya. So, kasi ngayon, kanina tinanong ko siya kasi medyo ano na siya, hindi nga siya ano kumakain kanina. So, gusto niya kumain ng nilaga lang na ano, na patola. So, nilagaan ko siya ng patola, lagyan ko lang yun ng ano, asin at ng asin lang, parang nilaga lang talaga siya. So, yun yung kinain niya kanina, tapos lugaw. So, tapos babalik ata yung ano bukas, yung manggagamot. So, hindi ko alam kung ano na naman yun, pero malaki na naman talaga hingiin nun. Pero okay lang sana, okay lang kung malaki yung hingiin niya. Kung Gagaling naman, gagaling naman talaga siya. Kaya lang tinanong ko si ano kanina, si tatay. So tinanong ko siya kung may nagbago ba. Kaso ayun nga daw, wala. <laughs> So sad. <laughs> Kasi wala talaga siyang ano, walang nagbago. So ganun pa rin daw. Tapos ngayon nanghihina pa rin siya, parang kinakapos pa rin siya sa hininga niya. Parang lagi din siyang pagod. So ayun. So naririnig nyo guys, iba yung boses ko kasi masama talaga yung pakiramdam ko. May trangkaso ako. Tapos si Alonzo siguro parang bumalik yung sa kanya kasi nga nadedede niya. Kasi dumedede siya sa akin. Hindi naman ito siya dumedede ng gatas. Kaya hindi pwedeng hindi ko siya padedein kasi magugutom siya. So ayun lang, ayun na muna. So paanuhan ko muna to. Anuhan ko muna to ng ano, punasan ko muna siya ng malamig, ng towel na may ano, na may basain ng malamig na tubig. Kasi nakalimutan ko ano, bilhan siya ng cool fever ka na, ayan o, sinisipon siya. Nakalimutan ko siyang bilhan ng ano, ng cool fever kasi akala ko wala na, kasi wala na talaga ito kanina, wala na talaga siyang lagnat. Tapos ngayon, ayan na naman. Ay, naku nak. <laughs> Ayan na naman, bumalik na naman yung ano niya, no? So, anuhan ko lang muna siya. Lalagyan ko siya ng tela na basa, ng towel. So, pasok muna kami dun sa kwarto. Sorry! Nandito na kami sa kwarto. Oh, ayan. Hindi lumalabas talaga yung boses niya. Nagsasalita siya, kaya lang hindi talaga lumalabas yung boses niya. Ayan, ito yung hinanda ko kanina. Kasi kanina talaga nilagnat siya. So, naghanda ako ng tubig na malinis. Tapos, ano, nilagyan ko na ng towel. Kasi ipamunas ko kasi sa kanya. Kasi habang nakahiga siya dyan, pinupunasan ko ito siya. Kaya umiiyak talaga to siya pag nalalamigan. Kaya, <laughs> umiingat na siya. Nag-iingat. Oh. Oh. Dodo. Oh, lagyan natin ng ano yan. Ayaw niya talaga ng, ayaw na ayaw niya yung ginaganito siya. Totoo. Ayaw na ayaw niya nung nilalagyan siya ng malamig dyan sa ano niya, sa noo niya. Kahit sa ibang katawan niya, ayaw na ayaw niya. Kasi lagi ko siyang pinapaliguan ng may maano, ng, grabe yung motor. Pinapaliguan ko siya ng mainit na, may mainit na tubig halo. Parang, ano siya, hot, half hot and half cold water. Ayan, walang boses ang bata namin. Oy! Ay, aray, nahilo na ako. Aray. <sighs> Bigla ako nahilo. So, ganyan din kanina sa school. Ano man. Be, punas na ikaw ng ano na kay para ano yung lagnat mo. Ayan. <laughs> Tingin din siya. <laughs> Tingin din siya sa ano eh. Wow. Kinaganyan ko lang yan siya. Tapos, nawawala. And then, bumabalik din yung lagnat niya. Pero, pinainom ko talaga ito siya kanina ng ano, ng paracetamol. Tapos, pinainom ko siya ng Neozep para sa sipon niya. Kaso, ayan na naman. Be, ipamunas na lang natin yan kay labhan din naman yan ni Mama. Oh. Kasi matigas yung ano, yung towel na pamunas kasi nag-ano, namumula yung ilong niya. Ayan, tapos kanina pala, eh, meron akong in-order sa Shopee. Ito, binili ko siya. Hindi ko alam kung maganda kasi gusto ko nga makatipid dahil nga malayo dito sa amin. Tapos pag magtatanong ka ng para sa mga bata na sabon, so, oh, iba yung boses niya talaga. Opo, sabon mo yan, anak. Shampoo yan. Shampoo mo yan. Kaya lang hindi ka makaligo kasi may lagnat ikaw. Sana sa akin na lang talaga yung mga sakit niya, yung lagnat niya, yung sipon. Sana sa akin na lang talaga. Okay lang. Okay lang sa akin. Tiis siya ni Mama. Naluluha ako kasi sinisipon din ako. Diba? So, naririnig niyo na iba yung boses ko. Lahat kami dito sa bahay may sakit talaga. So, parang kami yung ano, kami yung huling-huli. Kami yung huling-huli na nagkasakit ngayon. Kaya yung mga kasama namin, so wala na silang sakit. Kami na lang nito talaga ni Alonzo. Nahuli pa talaga yung baby ko. Oh. Oh, sorry na, sorry na. Oh.
Gila ako.
Wala naman. Wawa naman. Oh, naawa talaga ako sa kanya masyado kasi sobrang nakakaawa yung baby na may sakit kasi kita ganyan-ganyan lang yun. Ganyan-ganyan lang siya lagi. Tapos hindi niya yan masabi kung saan yung masakit. So, nakakaawa masyado. Okay lang, baby na. Big boy na. Ay, abo. Pilitin siyang ngiti eh. Pilit yung ngiti ng baby ko. Hindi na talaga siya kasi di ba dati tumatalon-talon ito siya. Ngayon hindi na siya tumatalon-talon kasi masama <laughs> talaga yung pakiramdam niya. Na. Oh. Why?
Hmm? Sorry na. Sakit naman ang ulo ni Mama. Uy, sakit din ulo mo na. Kasi sinisipon siya, siguro masakit din yung ulo niya. Hmm? Oh, kawawa naman yan. Kagigising, oh. Oh, kagigising lang nito kasi inano ko, pinatulog ko siya kanina pa siya natulog, sobrang tagal ng tulog niya. Ayaw. Po. Bakit? Ha? Ano po ito ng baby ko? Oh, sorry na, sorry na. Wipe lang natin yung nose mo, anak ko. Iba yung ano niya, iba talaga yung ano niya, yung boses niya. Hindi. Ayan.